Hey guys, andito po kami ngayon sa bukid at ito ang aming dadaanan. Ayan, tatawid kami dun sa kabila. Oh, ayan. Kami dito sa tulay na kawayan para makarating kami doon sa aming bukid. Ayan. Ha? Aray ko. <laughs> Bag-o ni nila nga obra, Timian? Aray. Dulas, guys. Ay, thank you, Lord. Kanami sang bulak nga ni ba? Ano ni bulak ni? Guys. So, diretso lang. Ayan. So, medyo malayo yung ano, lakad papunta doon sa bukid kasi yung kalsada na ginagawa ay hindi pa tapos. So, ito, shortcut ito. Kasi yung kalsada na gagawin doon, papunta doon, hindi pa nila na-finishing. So, dito muna kami shortcut. Ito ay palayan ito. So, dry pa siya. Hindi pa sila nakapagtanim ng palay sa area na to. Ayan. Palayan. Nakatambay pa siya ngayon dahil sobrang init. Kapag tag-ulan na, ayan, pwede na silang makapagtanim ulit ng palay. Grabe, ang damo sang karbaw dito, oh. Ay, ginagawa nila doon? Daming tao. So, yun guys, thank you for watching. See you again for next video. Lakad muna kami. Update later, guys. Bye-bye. <laughs> Another tulay, guys, pero puno lang ito na natumba dito sa may, uy, medyo scary kasi wala siyang handrail. Ayan. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Oops.
Ayan. Yun. Katawid tayo. Ouch. Ayan, dito na tayo sa next level. Next level.